Guys, hãy cảm ý, guys. Kami panggatong Guys, quê? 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 mô sinh Nani? luôn. Nơi, là, yun. Ayan guys. Hoy! Oh, Nauna na yung kapatid ko, guys. Hey guys, so, so unahan siya. Guys, so. Walang masyadong panggatong ngayon, guys. Naubos na din. Ito yung mga pang gato, eh. Hey guys. Buti nakakuha pa rin kami ng panggatong guys. Paano no. Guys oh. Hey guys. Oh. Ayan, marami-rami rin nakuha namin panggatong. Ano? I got your fire. Ayan. Ayan. Ayan Ang paggatong namin ako Mga butong manok na tinatawa guys. Ayan o. Kapatid yung bunso ang nagpuputol. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ayan kapatid yung babae guys. Ayan. Ang panggato namin guys. So, so solid yan. Tulit ang panggato namin. Ayan. Thank you, thank you. And God bless you all, guys.